Para kanino ba ang batas na sinasabi nila? Para kanino ba ang batas na nilikha? Ang batas nga ba ay para sa lahat o para lamang sa mga taong maraming pera? Tila ba ang batas natin ay bulag sa mga taong mayroong kapangyarihan? Nagbibingi-bingihan, nagmamaang-maangan ang batas sa tulad niyang makasalanan. Para kanino ba ang batas na sinasabi nila? Para kanino ba ang batas na nilikha? Ang batas nga ba ay para sa lahat o para lamang sa mga taong maraming pera?
Alright, magandang magandang araw po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. So, muli po, nandito na naman po yung lingkod, Epifaniolabrador, ito po sa ating programa, ang Reaction Mo, Birada Ko. Okay, sa ating pagpapatuloy. Pasensya na po kayo, medyo nawawala po. Okay. Okay, sa ating pagpapatuloy, mga minamahal ko mga kababayan, ay binabati muna po natin ang ating Pangulong Ferdinand Marcos Jr., maging ating minamahal House Speaker Martin Romualdez, maging ating minamahal na First Lady Liza Araneta Marcos. At syempre sa lahat po ng mga kababayan natin, Luzon, Visayas, Mindanao, maging mga kababayan po natin sa abroad, magandang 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 araw po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. Okay, diretso na po tayo, mga minamahal ko mga kababayan, sa ating pag-uusapan ngayon na kung saan po ay may nabasa po ako sa isang post sa FB. At ayon po dito, mga minamahal ko mga kababayan, nagsampa ng kasong kriminal at administratibo sa opisina ng Ombudsman si Acting Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte laban sa ilang matataas na opisyal ng gobyerno dahil sa kanyang inilarawan bilang isang pinag-ugnay o pinag-ugnay na pangkatang ano to, pangkatang pagsisikap Ano to? Pagkatang ba talaga to? Eh, pagsisikap. Yes, yun nga ang nakalagay. Na humantong sa pag-aresto sa kanyang ama, si dating Pangulong Rodrigo Duterte. So, sa kanyang reklamo, kinasuhan ni Baste Duterte sina Secretary Juan Victor Jonvic Remulla. Okay. Secretary Gilberto Teodoro, Secretary Eduardo Año, Secretary Jesus Crispin Remulla, Undersecretary Nicolas Felix, tama ba? Yes. At si Police General Rommel Marbil, Police General Nicolas Torre III at iba pa ng kasong kidnapping, no? Sa ilalim ng Artikulo 267 ng Revised Penal Code at arbitrary detention sa ilalim ng Artikulo 124 ng Revised Penal Code. Paglabag sa Section 4 kaugnay ng Section 12 ng RA 9745, Anti-Torture Act, Qualified Direct Assault sa ilalim ng Artikulo 148 ng Revised Penal Code, Explosion sa ilalim ng Artikulo 127 ng Revised Penal Code, paglabag sa Section 4 ng RA 7438. Ano pa? At ito pa, yung usurpation of judicial functions sa ilalim ng Artikulo 241 ng Revised Penal Code, paglabag sa Section 3 A at Section 3E ng RA 3019, Anti-Graft and Corruption Practice Act. Inakusahan din ni Duterte ang respondent ng serious dishonesty, gross neglect of duty, grave misconduct, disloyalty to the Republic, operation, grave abuse and authority. At dali lang po ano ba to? Okay. At conduct prejudicial to the best interest of service. Yan. Binanggit sa reklamo ang naunang pahayag ni Jonvic Remulla na ang pag-aresto sa dating Pangulo ay isang pangkatang pagsisikap. Isang pahayag na itinuturo ngayon ni Baste Duterte bilang patunay na pinag-ugnay na aksyon sa mga opisyal. Okay, susuriin ng ombudsman ang reklamo upang matukoy kung may sapat na batayan para sa karagdagang investigasyon at pag-uusig. Okay, mga minamahal ko mga kababayan. Alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, para rin po sa akin ano, hindi naman tatalab to, hindi nga tumalab yung ginawa ni Imee Marcos eh. Diba? Oh. Tumalab ba yung mga isinampa ni Imee Marcos? Hindi. Tinabla nga ng ombudsman eh. Tapos magsasampa naman ng katukatutak itong si Baste. Eh sino maniniwala sa kanya? Una-una, kung titignan yung status ng buhay nung nagkakaso eh, mukhang dyaryo eh, no? Di ba? Eh kung si Imee Marcos nga mas kapanipaniwala, medyo makapanipaniwala kaysa sa kanya, na kapatid ng ating Pangulo. Siya pa kaya, na alam naman natin ang motiba niya kung bakit siya nagsampa. Biro niyo ha, magsasampa siya ng katakot-takot na kung buti sana kung papansinin. Tulad na sinabi ko mga minamahal ko mga kababayan, wala pong mangyayari dito sa sinasampa po ni Baste. Buti pa ang kinasuhan niya yung mga kasama niya. O kaya ang kinasuhan niya yung kuya niya, eh siguro a-action talaga dito ang ombudsman. Diba? Buti pa yung kinasuhan niya, yung ate niya na nagnakaw, gumawa ng kalokohan doon sa DepEd, pati sa OVP, yun, pwede pang agad aksyonan nyo kahit bukas agad eh. Diba? Pero yung gano'n na, alam naman ni Baste yan, mga kababayan. Alam nyo kasi, dahil nga sa may personal na interest sila eh. Diba? Dahil hindi nila matanggap na kaya hinuli si Duterte para panagutin yung kanilang mga tatay sa mga ginawa nitong kasalanan sa ating mga kababayan. Yan ang hindi nila kayang tanggapin yan, mga minamahal ko mga kababayan. Pero dapat, tinatanggap talaga nila. Natanggap nga ng taong bayan yung ginawa nila sa taong bayan eh. Yung pagpapanagot pa kaya sa tatay nila. Ang hindi nila kayang tanggapin. Kung tutuusin eh. Libo-libong buhay at libo-libong mga Pilipino ang binigyan ng pasakit ni Rodrigo Roa Duterte, pagdurusa. Isa na dyan yung mga kabataan na tinanggalan ni Rodrigo Roa Duterte ng karapatan na makapiling ang kanilang mga magulang. Diba? O ngayon, nararamdaman nila gaano kasakit ang mawala sa tabi nila ang kanilang magulang. Pero bakit hindi nila in-advise kay Rodrigo Roa Duterte na, oh, daddy, pa, kung ano man tawag nila, chongo. Oh, huwag tayong ganun. Huwag mong ilagay sa kamay mo yung batas. Kasi kawawa naman yung mga kabataan na nangangailangan pa rin ng pagkalinga ng kanilang mga magulang. Naisip ba nila yon? Hindi. Kasi sa sobrang taas nila, sa sobrang taas ng tingin nila sa sarili nila, akala nila Panginoon na talaga sila na kung saan hindi sila makakaranas ng mga ganung bagay.
Akala nila walang hangganan yung kapangyarihan nila. Akala nila walang katapusan at hindi magtatapos yung buhay ng tatay nila. O ngayon, naramdaman ninyo. O, pero kung akong tatanungin nyo at gusto nyo malaman ng saloobin ko, mas higit pa dyan ang naranasan ng mga Pilipinong mahihirap ng mga panahon na pinapatay sa harapan nila yung mga mahal nila sa buhay, na wala man lamang kalaban-laban, na kung saan mayroon pong karapatan na iharap sa korte, imbestigahan, tanungin sa korte. O tapos ngayon, nung hinuli si Rodrigo Roa Duterte, gustong-gusto ninyo gamitin ang batas. Samantalang binaboy ninyo ang batas, niloloko ninyo ang batas, tinatapakan ninyo ang batas, niyuyurakan ninyo yung batas. Hampasin ko kayo ng batas eh. Diba? O. Kaya nga, isa lang ang masasabi ko, uulitin ko mga minamahal ko mga kababayan, kahit pa sino yung kasuhan nila na involved sa pagpapakulong sa tatay nila, walang makukulong dyan. Dahil unang-una, gusto kong sabihin sa inyo, base sa nauunawaan ko, hinuli si Rodrigo Roa Duterte dahil yung kanyang mga kaso o ginawang krimen ay sakop pa ng ICC. Hindi labas na hindi ano yon, kumbaga eh sakop pa ng mga panahon kasi gumawa siya ng kalokohan na membro pa eh. So ibig sabihin, yung panahon na yon, yun lang yung hahabulin, hindi na yung mga nagawa niyang kalokohan sa kasalukuyan. 'Di ba? Oo. Kaya may ano eh, mayroong batayan. At saka hindi basta-basta porket sinabing alis na, alis na agad. Wala nang ibang ano, alis na agad, hindi na pwede. Akala lang ni Duterte na ang isa rin katangahan niya, inalis niya yung Pilipinas sa ICC, hindi niya inalis yung Pilipinas sa Interpol. Eh siguro iniisip niya, hindi na siguro mahahalata. Eh, yun ang akala mo. Eh, sinasabi ko sa inyo, sa bawat ginagawang masama, mayroon po yung bunga. Eh, akala ni Rodrigo Roa Duterte, napakagaling niya na. Akala ni Rodrigo Roa Duterte, tama na yung ginagawa niya. Diba? Kaya itong nangyari po kay Rodrigo Roa Duterte, isa po tong babala sa mga gustong magbalak na maging pangulo balang araw na hindi nila dapat gayahin ito. Dahil kahit pag ginawa nila ito, mga minamahal ko mga kababayan, ganito rin ang mararanasan nila. At balita ko, mga minamahal ko mga kababayan, eh mukhang ibabalik na ng ating Pangulo ang ICC, ang Pilipinas sa pagkakamembro ng ICC, no? Para mas mabilis at mas maganda po ang daloy ng pakikipagkaisa po ng ICC para po mapatino ang bansa natin. Dahil kung ang hukuman lamang po ng ating bansa ang kikilos, mukhang aabutin po tayo ng 2090 bago mangyari yan, di ba? So para po tayo ay magkaroon talaga ng tunay na pagbabago, eh mukhang kailangan para sa akin ha, mukhang kailangan po talaga ng ating Pangulo ang tulong po ng International Criminal Court. Lalong-lalo na sa mga taong katulad po ni Baste, ni Paolo Duterte, ni Sara. Yan, kailangan po talaga natin dahil yung mga taong yan, eh, sa dami kasi ng pera na pwede nilang ibayad sa mga Alam nyo na. O, kaya nakakalusot talaga. Oo, totoo. Bagamat nakakatawa yung sinasabi ko, pero totoo yan. May laman yan. At yan ay talagang nangyayari po. Mga minamahal ko mga kababayan. Nasa bansa natin, lagi ko naman sinasabi to, abay, parang ang kulungan ang lumalayo sa mga mayayaman. Ang korte ang umiiwas sa mga mayayaman. Pero pagka mahihirap, ayun. Oh, korte talagang hahanapin yung mga mahihirap. Kasi walang kalaban-laban, wala namang ibibigay eh. Para lang sabihin meron talagang hustisya, meron talagang gobyerno, meron talagang hukuman. O yung mga maliliit lang ang talagang pinagdidiskitahan. Ah, di ba? Oh. Eh, yung porking nagnakaw nga lang ng isang pirasong sardinas, eh, hanggang ngayon kulong pa eh. Pero yung nagnanakaw ng bilyon-bilyon, trilyon-trilyon, hanggang ngayon nakangiti pa, pasarap pa sa buhay. Oh. Pero sa ibang bansa, bilib ako. Dahil talagang kapag ka nangungurakot, kapag may ginawang hindi maganda isang politiko, talagang taong bayan ay kumikilos. Diba? Oh. Eh, problema lang, alam naman natin, eh, di ba? Alam na natin, taga Pilipino tayo eh. Pag sinabi mong wala kang alam sa mga nangyayari dito sa Pilipinas, hindi ka Pilipino. Eh buti pa pala yung mga taga ibang bansa, yung mga dayuhan lang dito, alam na alam kung anong sistema ng ating bansa. Alam na alam ng mga dayuhan kung sino, ano, at ano talaga ang dahilan kung bakit nagkakaroon ng kahirapan ng mga Pilipino. Dahil po yan sa mga politikong sakim sa pera at kapangyarihan. Alam na alam ng mga ano yan, dayuhan natin. Kaya pag umuwi sa kanila yan, ang kikwento niyan dun, grabe ang Pilipinas. Ang daming magna. Sasabihin noon, anong magna? Nanakaw. Kaya hindi umaasenso ang Pilipinas. Dahil magmula sa barangay tanod hanggang sa chairman, hanggang sa mayor, hanggang sa pinakamataas na, puro magnanakaw. O, maliban lang sa ating mahal na Pangulo, ha, dahil alam naman po natin ating mahal na Pangulo ay tunay na mapagmahal, talagang makadiyos, makabayan. No? So ngayon, bumalik po tayo dito sa kay Baste, na kung saan ni putik na mukha na yan. Maganda pa yung mukha nung ano eh, kaysa sa pagmumukha ni Rodrigo, ni Baste, mukhang tae. Di ba? Hindi ko malaman kung sa bagay, tatay niya mukha din namang utot. Di ba? So, para sa akin, mga minamahal ko mga kababayan, hinding, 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 hindi po tatalab kahit ano pang ikaso niya, kahit kasuhan pa niya ng rape, kahit kasuhan pa niya ng kahit anong gusto niya ikaso, hindi po yan tatalab sapagkat nasa tama mo. Kasi tingnan niyo na lang ha, isipin niyo, kung tama ang basihan nila, tama ang ginagawa nila, ha? Eh dapat hindi binasura ng ombudsman yung ikinaso ni Imee Marcos, di ba? Oo. Eh dati na, bago pa si Baste, may una ng mga kasong final laban sa kanila Torre, sa kanila Marbil, sa kanila itong mga magkapatid na Remulla, di ba? Oh, pero binasura lang eh. Ibig sabihin, kung hindi umipek yung una, mas lalo na yung pangalawa.
Lalo nang hindi i-effect yan pagka si Remulla na ang mismong ombudsman. <laughs> Alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, yung kaso, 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 kaso na yan, sinasadya lang po nila yan para nga po kasi makalusot po kasi itong si Sara Duterte. Ang purpose po kasi niyan, kaya sila gustong ikaso itong si Boying, dahil para hindi maging ombudsman. Halatang halata naman po yung kanilang mga galawon eh. Kaso ng ganito, pag binasura na naman yung kaso ni Baste, iba na naman yung alam, yung galawan nila, halatang halata po, talagang makakapal ang mukha. Pero isa lang masasabi ko, kahit anong gawin nila, hindi sila mananalo sa atin. Dahil tulad ng sinabi ko sa inyo, mga DDS lang sila. Ha? Tayo po ay maliban na maka-Marcos, tayo po ay maka-Diyos. At hawak natin ang katotohanan, hawak natin ang liwanag, habang sila hawak nila ang kadiliman, ang kasinungalingan. Di ba? Oo. Kaya kahit anong gawin nila, lalong-lalo ito si Baste, wala yan. Utot lang niya. Buti pa sa kanya, magpatanggal siya ng tato para pakapani-paniwala pa yung mga sinasabi niya. Pero hanggat nasa katawan niya yung mga tato na yan, eh sa totoo lang, pag naghubad yan, eh, masasabi mo talaga, mas adik pa sa lahat ng adik yan eh. Di ba? Kaya lang naman naging mayor, kung titignan mo si Vico Sotto, check, kukumpara mo kay Baste, sus, Diyos ko po, makakapagsabi ka talaga, glory to God. Oo. At kung mayroong masamang mayor, mayroon ding mabuting mayor katulad ni Vico Sotto. Diba? Pagmumukha ni Baste, kukumpara mo si Baste tsaka si Mayor Vico Sotto, sus, napakalayo talaga. Oh, magaling lang magsalita yung tokmol na yan. Oh, hanggang ngayon daw eh, balita ko ha. Oh, balita ko ha, laganap pa rin ang shabu sa Davao. Paano hindi matitigil yan eh? Andyan yung promotor. Eh, may sariling laboratory, drug laboratory yan si Baste. Di ba? Oh. Tapos nagdadadrama, eh, every ano, kailangan magkaroon tayo ng drug ano. Eh, tangina mo. Eh, alam naman namin na meron kayong pampatanggal ng ano. No. Eh, dapat, para kapani-paniwala, no, kung ako ang tatanungin, kaartihan lang naman ng meron tong mga to eh. Di ba si Paolo nagsabi, si Robin nagsabi na kinakailangan mandatory magkaroon ng drug test. Eh kung talagang totoo, na gusto niya magkaroon ng mandatory drug test sa lahat ng mga official, dapat araw-araw. Halimbawa, lahat ng official ng gobyerno papasok yan, di ba? Papasok. Dapat, everyday din, merong nakaabang doon sa pintuan ng mga nagche-check. Oh. Sige, everyday yun. Oh. Maniniwala pa ko kung gano'n ang proseso, everyday. Tignan ko lang kung meron pang pakinabanang yung ano na yan, yung shabu ng mga Duterte.
Wala na. At hindi papayag ang mga Duterte dyan. Kasi drama lang naman nila yun eh. Oh, ang gusto ko, araw-araw. Hindi makakayanan ni Baste yun, masisiraan ng bait yan. Lalo na si Paolo. Eh gusto nila every, makakapaghanda kayo nun eh. Makakabili kayo ng gamot, pampatanggal ng kung anong mga chemical na meron dyan sa katawan ninyo. Eh niloloko nyo lang ang taong bayan. Hindi, totoo po itong sinasabi ko, walang halong biro. Di ba? Oh. Kaya kung ano man sinasabi ng mga yan, ginagawa ng mga yan, wala pong kwenta yan. Kasi mukha namang mga tae yung mga yan. Diba? Lalo na to si Baste. Naku, Diyos ko po. Buti nabuhay pa. O, marami tayong video makikita, yung mga kabangagan nito ni Baste. Kasama niya yung babae niya. O, habang nagdudurog siya nung ng shabu. Biro mo, binibidyo pa niya. Dinudurog niya yung shabu sa harap ng kung... Tatawa nga ako sa mga taga Davao. Anong nakain ng mga taga Davao? Maiisip mo tuloy, magkano kaya ang binibigay nito? Siguro malaki. Siguro hindi lang 20 mil kada isa. Eh kasi kahit nanuntok na lahat-lahat eh, kitang-kita na na ginastos ni Paolo Duterte yung pera ng taong bayan doon sa bar. Pinambabayad lang pala sa mga babae. Tingnan nyo. Hindi man lang nagwelga yung mga taga Davao para sabihin, "Oy, Paolo Duterte, ang baboy mo, walang yaka, yung pera namin, ginagastos mo lang pala sa mga babae." Gumanon ba yung mga taga Davao? Hindi. Kasi bulag talaga sila. Oh, konsentidor sila. Hindi sila marunong tumingin ng tama at mali. Ang alam lang nila, lahat ng ginagawa ng Duterte tama. 'Di ba? Kaya huwag kayong titira sa Davao, ha. Huwag na huwag kayong titira dyan. Baka mahawa kayo. Oo, huwag. Huwag kayong titira dyan. Tsaka huwag kayong titira doon. Mahihirapan lang din kayo dahil lumulubog po ngayon ang Davao. Gusto niyo mapasama doon sa mga lumalangoy, ay bahala kayo. Baka 2 taon lang, syokoy na kayo. O kaya naman, syokay. Oo. O kaya mga kababayan, yun lamang po ang ating reaksyon ngayon sa araw na ito patungkol po sa naging balita po patungkol po sa pagkakaso ng Mongoloid na anak po ni Rodrigo Roa Duterte. So muli po, tulad po ng sinasabi niya ni God, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ng mamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.